Bakit parang may pumuputok-putok?
Hi guys, may naisip na naman po tayong kalokohan for today. So bumili po tayo ng popping candy at ipapa-challenge natin kay nanay. Pero actually prank siya. Pero tignan natin kung kakagat siya. Let's go! Ay, may challenge muna ako sa'yo. Meron ako ditong apat na candy. Titikman mo lang. Tapos huhulaan mo kung ano yung flavor. Pag tama yung flavor mo, apat to, one hundred per tama.
Sana maano, sana madawi.
First flavor. Ah, ah.
Ah. Ito parang wala man, matamis lang.
Matamis na.
Ito.
Strawberry.
Ay, strawberry.
Hmm, wala.
Hmm, sayang, isang daan, may three hundred pa.
O, isa pa.
Mm. Parang puro lang naman asukal. Tapos yung napitik-pitik.
Hindi, may lasa yan eh.
Parang, parang magputok-putok siya.
Ah, ah. Anong flavor?
Orange? Orange. Mm.
Hindi. Wala pa.
Ay, ano, yung...
Ano ba yan? Ba't parang may pumuputok sa bibig mo na yun?
Oo nga, ng ano ba? <laughs> Ubas?
Yan! Tama! Ubas. O, one hundred. O, may isa pa. one hundred ah. Ah.
Bakit parang may pumuputok-putok?
Ah.
Mm-hmm. Parang asukal lang ka. Putok.
Putok-putok. Anong, anong flavor?
Ano ba yan? Bakit nga? Bakit nga putok-putok?
Baka labintador yan. <laughs> Ang lasa?
Orange?
Yeah!
Oo.
two hundred! Ang galing ah!
Makita ko orange ang kulay.
<laughs> Kulay orange yung lalagyan eh.
Oo.
Last. Wait lang. Pag nakuha mo to na may three hundred ka kasi yung isa mali kayo.
Kulay.
Ah. Anong flavor?
Mangga?
Ah! <laughs> Ang galing, naka three hundred. Ano ba yan? Anong basa dyan? Ito, ito, ito. Popping candy.
Popping. Mm-mm.
Tiny, tiny bomb. Kaya <laughs> pumuputok-putok.
Mm, kaya pala.
Sabi ko, ano ba ito? Bakit parang pumuputok-putok?
Oh, pumutok ka ngayon ng three hundred pesos! Parang ako yung naputokan ng bulsa. Wait lang. Mm.
Di oh, may three hundred! <laughs> three hundred! Ay, bilangguan ka mo. <laughs>